Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing papalit na bagong big man kay Kevon Looney sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging Game four ng N B A Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics. Bukod nga po mga katrop sa kagustuhan ng Golden State Warriors na gumawa ng isang malakihang trade sa darating na offseason, ay balak rin naman nga po ng kanilang front office na maging aktibo sa pagkuha ng mga bagong magagaling na manlalaro na available na sa loob ng free agency market. Dahil nga po inaasahan ng tatanggalin ng kanilang team sa kanilang lineup si Kevon Looney, ay mapipilitan na nga po sila maghanap ngayon ng ilang mga bagong big man na papalit sa kanyang pwesto. Hindi rin naman nga po nila pwedeng gamitin ang kanilang hawak ngayon ng mga trade assets gayong nakalaan nga po ito sa pagkuha ng isang bagong superstar. Kaya no choice nga po sila kundi maghalongkat na lamang sa loob ng trade market. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, kinukonsidera na nga po agad ng kanilang general manager na si Mike Dunleavy Junior na kunin ang veteran big man na si Andre Drummond, na isa na rin naman nga pong ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata sa Chicago Bulls. Samantala, punta na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging Game four ng N B A Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, isang talo na lamang nga po ng Dallas Mavericks sa N B A Finals ay magtatapos na nga po dito ang kanilang serye. Kaya sa pagpasok nga po ng kanilang team sa kanilang do or die Game seven, ay hindi na nga po nag-aksaya pa ng oras ang lahat ng kanilang mga players matapos silang maagang maging agresibo, lalong-lalo na si Luka Doncic na nagtala nga po dito ng twenty-nine points, five rebounds at five assists, Kyrie Irving na kumuha ng twenty-one points at six rebounds, Dereck Lively the second na nagtala nga po ng eleven points at twelve rebounds, Dante Exum na kumana ng ten points, at si Tim Hardaway Junior na kumuha rin naman ng fifteen points. Kaya dahil nga po sa mainit na shooting ng Dallas Mavericks, ay natalo at natambakan nga po nila ang Boston Celtics sa score na one twenty-two to eighty-four sa pagtatapos ng kanilang laban. Habang Celtics rin naman nga po mga katrops ay sobra rin namang nag-struggle sa kanilang shooting at sa pagkuha ng rebound na siyang rason ng kanilang pagkatalo. At dahil nga po sa nangyari sa Game four ng N B A Finals, ay naibaba na nga po ng Dallas Mavericks sa three one ang kanilang serye bago sila pumuntang muli sa loob ng T D Garden para sa kanilang Game five. Yes, tinupad nga po talaga ni Kyrie Irving ang kanyang sinabi noon sa isang Boston Celtics fan na magkikita pa rin sila sa Game five ng N B A Finals.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.